Mariing pinabulaanan ni Ivana Alawi ang mga alegasyon na siya ay karelasyon ni Bacolod City Mayor Albee Benitez. Ayon sa kanyang pahayag, nakilala niya si Mayor Benitez noong siya ay may trabaho sa Bacolod, at inilarawan niya ito bilang very accommodating and friendly. Nilinaw din ni Alawi na siya ay kasalukuyang nakikipagrelasyon sa isang respectable businessman at hindi sa isang politiko. Sa kabilang banda, itinanggi rin ni Mayor Benitez ang mga espekulasyon tungkol sa kanilang ugnayan. Ipinaliwanag niya na ang kanilang pagkikita sa Tokyo ay isang chance encounter lamang habang siya ay nasa opisyal na biyahe. Humingi rin siya ng paumanhin kay Alawi at sa kanyang pamilya sa pagkakadawit nila sa issue. Bagaman may mga ulat na nagsasabing may reklamo ang asawa ni Benitez na si Dominic Nikki Lopez Benitez laban sa kanya, hindi binanggit sa mga pahayag nina Alawi at Benitez ang mga detalyeng ito. Pareho nilang iginiit na walang namamagitan sa kanila at nanawagan ng respeto sa kanilang pribadong buhay. Sa ngayon, walang ebidensya na nagpapatunay sa mga alegasyon laban kay Ivana Alawi. Pareho silang naglabas ng pahayag upang linawin ang isyu at maprotektahan ang kanilang mga pamilya mula sa maling impormasyon.